SAMA-SAMANG maglingkod para sa mga nasasakupan, mensahe ni Governor Oyie sa mga nanalong barangay officials. Nanumpa na sa tungkulin ang mga nanalong barangay officials sa ikatlong distrito ng Nueva Ecija sa katatapos sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election. Pinangunahan ni Governor Aurelio Oyie Umali ang panunumpa ng katungkulan kasama sina Vice Governor Doc Anthony Umali at former Congresswoman Cherry Domingo Umali kamakailan. Malugod na tinanggap at binati nina Governor Oyie at Vice Governor Anthony Umali ang mga nagwaging kapitan, kagawad at Sangguniang Kabataan at hinikayat na sama-samang maglingkod at magtrabaho na may dangal para sa kapakanan ng mga nasasakupan.
And today, as we celebrate the victory of everyone, let us be unanimous. Let us have a unison of mind and heart, sapagkat ang ating kababayan, binoto man o hindi, obligasyon mo na, Kapitan. Yung kapitbahay mo na hinati pa yung boto sa iyo at sa kalaban mo, paglilingkuran mo na sama-sama. Sapagkat kung ikaw ay tunay na ama o ina, lahat ay kasamang paglilingkuran.
Dumaan tayo sa mahigpit na laban, luha, dugo, hirap. Ngunit, ang kapalit lamang po nito ay gusto ho natin maglingkod. Maglingkod sa ating mga kabarangay. Na ang nais niyo lang po, ang tanging nais niyo lang po, maipagkaloob lang po yung totoong malasakit sa inyong mga kabarangay.
Ang District 3 ay binubuo ng mga bayan ng Santa Rosa, Laur, Bongabon, General Natividad, Gabaldon, mga lungsod ng Palayan at Cabanatuan City. Sa aming panayam naman sa mga nanalong kapitan, isa sa mga tututukan ng pinakabatang kapitan ng Barangay Valenzuela, Santa Rosa na si Kapitana Christine Aguilar ang maayos na daloy ng tubig sa mga drainage upang maiwasan na ang pagbaha sa barangay sa tuwing umuulan.
Gusto ko pong tutukan yung part na kailangan ng may maayos na water system, drainage, ganyan, para alam kong madali na yung mga susunod. Uunahin ko lang po muna yung
Habang kalinisan naman sa bawat sulok ng Barangay DS Garcia, Cabanatuan City, ang unang prioridad ng bagong halal na ina ng barangay na si Kapitana Ludi Lul.
Ang unang-una ko po talaga ay ang kalinisan sa bawat sulok ng aming barangay. At nakikita ko po na talagang, alam niyo, pag marumi ang ating lugar, andyan ang iba't ibang sakit. So yun po yung kauna-unahan kong gagawin. Sukdo lang ako ang personal na makipag-usap, kinakailangan ako ang maglinis. Gagawin ko po.
Pasasalamat naman ang ipinaabot ni Kapitan Ramon Suca Garcia dahil muli siyang pinagkatiwalaan ng kanyang mga kabarangay sa Barlis.
Nagpapasalamat ako doon sa aking barangay dahil pinagtiwalaan akong muli. At kasi itong labang ko na ito ay panglimang labang ko na. Yung buhay ko ay talagang inilaan ko niya na riyan. Ako ay napakarami na akong naging panunungkulan sa lungsod na Cabanatuan, pero ninais ko na paglingkuran yung aking sariling barangay.
Ang mga nanalong barangay officials sa barangay at Sangguniang Kabataan ay 2 taon lamang maglilingkod mula Nobyembre 2023 hanggang December 2025 ayon sa pahayag ng COMELEC.